Dahil base po sa pag-aaral, hindi po pala sundalo ang bumaril. Kaya uh, uh, sa ating bayaning si uh, Binigno Ninoy Aquino, uh -uh. si Senator, kundi si Galman talaga. Dahil uh -huh. ang tama po ni Galman ay sa likod ng taenga at hindi sa batok. Hmm. Akala ko po nung araw sa batok, dito po pala. Hmm. At salamat sa sandigan bayan, ipinahiram sa amin lahat ang ebidensya. Hmm. Ngayon, ayon ang i-reopen ng Supreme Court, sabi noon, forgotten evidence, nirespeto na po namin yon Ang ginawa po namin, ipinadala namin sa palasyo, ang forensic report, 144 pages, at nakumbinsi po ang palasyo na magbigay ng clemency. Hmm. Ang sabi po ng pamilya Aquino, kailangan humingi sila ng tawad. Isa lang ang humingi ng tawad, si Pastor Sergeant Pablo Martinez. kasi siya ang na-conditional pardon. Mm -hmm. At iba po, commutation of sentence. Mm -hmm. so, na dahil talagang kahit patayin daw sila, hindi sila aamin mm -hmm. dahil hindi naman sila ang pumatay kay Ninoy. Mm -hmm. So dito po napagtanto naming lahat na wala palang kasalanan ang matanda, ang dating Pangulo Ferdinand Marcos Sr. Mm -hmm. Kaya po sabi ko, hihingi tayo ng paumanhin sa kanyang labi. Kaya pala ang nanay at tatay mm -hmm. ko, hanggang sa sila po ay mamatay, ay Marcos Loyalist. Mm -hmm. At lagi sinasabi sa akin, walang kasalanan. Mm -hmm. Si Apo, lakay dyan, anak. Pero syempre, ako na may maraming naririnig. Kaya nga, parang nagsisi ako at ako po'y pumunta sa labi niya at tumingin ang sa kanya. Mm -hmm.